Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon, ang mga fiesta ay hindi lamang mga okasyon, ito'y isang paraan ng pamumuhay. Mula sa malalaking lungsod hanggang sa tahimik na mga baryo, ipinagdiriwang natin ang fiesta buong taon. Pero naisip mo na ba kung bakit napakahalaga ng mga selebrasyong ito? Halina, tuklasin natin ang kwento sa likod ng makulay na tradisyong ito. Ang mga fiesta ay may malalim na ugat sa ating kultura, kasaysayan at relihiyon. Nang dumating ang mga misyonerong Espanyol noong fifteen hundreds, ipinakilala nila ang Katolisismo sa Pilipinas. Upang maituro ang pananampalataya at mapagbuklod ang mga komunidad, ginamit nila ang fiesta upang parangalan ang mga santo at mahalagang pangyayaring panrelihiyon. Sa paglipas ng panahon, naging pagsasama ito ng tradisyong Katoliko at lokal na kaugalian. Halimbawa, ang Sinulog Festival sa Cebu ay nagbibigay pugay kay Santo Niño, ang Batang Hesus, sa pamamagitan ng engrandeng prosesyon at tradisyonal na sayaw. Samantala, ang Pahiyas Festival sa Quezon ay paraan ng pasasalamat ng mga lokal kay San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka para sa masaganang ani. Ang mga fiesta ay hindi lang para sa relihiyon. Ito rin ay isang pagdiriwang ng ating kulturang Pilipino. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, nagdaraos na tayo ng mga pagdiriwang upang parangalan ang kalikasan at ating mga Diyos. Ngayon, pinagsasama-sama nito ang impluwensyang Espanyol at lokal na tradisyon upang makabuo ng makukulay na selebrasyon na napuno ng musika, sayawan, masasarap na pagkain at palaro.
Sa Lucban, Quezon, halimbawa, dinidisenyuhan ang mga bahay gamit ang kiping, makukulay na wafer mula sa bigas na hugis dahon. Isa itong malikhaing paraan upang magpasalamat habang ipinakita ang sining nating mga Pilipino. Ang salitang kiping ay nagmula sa salitang Pilipino na kinipi na nangangahulugang piniga na tumukoy sa proseso ng pagpiga ng masa ng bigas sa mga hulma upang makuha ang natatanging hugis nito. Ang fiesta ay tungkol din sa komunidad. Naghahanda tayo ng espesyal na pagkain tulad ng lechon at binubuksan natin ang ating tahanan para sa ating kapitbahay at bisita. Ang ganitong pagsasalo-salo ay nagpapalakas ng ugnayan at nagpapalapit sa bawat isa. Mula sa parada hanggang palaro, lahat ay nakikibahagi upang gawing masaya ang fiesta para sa lahat. Ito ay tungkol sa pagdiriwang ng magkakasama. Ang fiesta ay pagkakataon din para magpasalamat, para man ito sa masaganang ani o proteksyon mula sa sakuna. Ginagamit ito bilang paraan upang ipahayag ang pasasalamat para sa biyaya ng buhay. Halimbawa, nagsimula ang Pahiyas Festival bilang alay ng ani para kay San Isidro Labrador. Kahit nga tulad ng Ati-Atihan Festival, nagsimula ito bilang ritual ng pasasalamat bago pa man maging Kristiyano. Kilala tayo dahil sa ating kasiyahan at positibong pananaw kahit pa may pinagdaraanan. Ang fiesta ay nagbibigay daan upang pansamantalang kalimutan ang problema at magtuon sa kasiyahan kasama ang pamilya at kaibigan. Ang relensyang ito ay nagbibigay lalim sa bawat pagdiriwang. Alam mo bang nakatutulong din ang fiesta para makaakit ng turista mula iba't ibang panig ng mundo? Ang festival tulad ng Sinulog sa Cebu o MassKara Festival sa Bacolod ay nagpapakita ng pagiging hospitable nating mga Pilipino. Gustong-gusto rin ito ng mga turista dahil nakikita nila kung gaano kakulay at kayaman ang ating kultura habang sinusuportahan din nila ang lokal na negosyo.
Laging may fiestang nagaganap saan mang sulok ng Pilipinas. Narito ang ilan sa dapat mong puntahan. Sinulog Festival sa Cebu, ginaganap tuwing Enero bilang parangal kay Santo Niño gamit ang engrandeng prosesyon at sayaw. Ati-Atihan Festival sa Aklan, tinaguriang ina ng lahat ng fiesta, tampok dito ang tribo inspiradong sayaw at musika. Pahiyas Festival sa Quezon, ginaganap tuwing ikalabing lima ng Mayo, dinidisenyuhan ang mga bahay gamit gulay, prutas at kiping bilang alay para sa masaganang ani. MassKara Festival sa Bacolod, tuwing Oktubre, tampok dito ang makukulay na maskara habang sumasayaw. Ano nga bang nagpapaka-espesyal sa fiesta? Ito'y kombinasyon ng makukulay na dekorasyon, tradisyonal na sayaw tulad ng tinikling, masasarap na pagkain tulad ng adobo at kakanin, pati taos-pusong debosyon. Ang bawat festival ay may sariling kwento habang pinagbubuklod nito lahat para magdiwang. Hindi ba't kamangha-mangha, ang Fiestang Pilipino ay higit pa sa selebrasyon. Ito'y masayang pagpapahayag ng pananampalataya, pasasalamat, kultura at diwa ng komunidad. Paalala ito kung ano nga ba tayo bilang Pilipino, matatag, malikhain, maasikaso at malapit sa pamilya at Diyos. Kaya't kapag narinig mong may fiesta dito sa Pilipinas, huwag mo itong palampasin. Isang karanasang magpapahanga sa'yo dahil taglay nito ang init at sigla nating Pilipino. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, at pindutin ang button na mag-subscribe para mas masaya at kapanapanabik na mga pakikipagsapalaran. See you sa susunod na video!